Ang likod ani naa siya pangadyion. Ato ning ibutang sa last. Hello, mga katao. Welcome back sa ating channel. Okay. Naa ta diri sa Highway Turno, Dipolog City, mga katao. Tingala ko ba kay abi ko unsa ning parade ari. Kayon ko patay. Mao na ito pagawas na ko, naa si Mama Mary din abot diri sa Turno, mga katao. Mao ni siya oh, parade ni oh, tagaan ko nila card oh, naong ni Mama Mary. Inga, ako lang mong gidawat. Kining card, mga katao, dili ni ingong ordinary. Ang likod ani naa siya pangadyion. Ato ning ibutang sa last nga video ning iya pangadyion, mga katao, para matunan po ninyo. Okay, dayon kining parada, mga katao, ang ruta ani nila moadto ni sila sa simbahan diri sa Turno, tapad ani Barangay Hall. Diana ni sila padung. Pag naa sila mga programa dito, mga katao, bibo kay na dito, mga katao, ganahan mo musuroy dito, na nang maligya mga burloloy dito, daghan kayo, brato ra. Okay. Ni akong burloloy na palit, mga katao, gibinitahan eh, mga para proteksyon ni sa mga masamang elemento. No, kini oh. I love Simala. Cebu daw kuno ni. Mo siya, mga katao. Palit mo ni, brato ra. Okay, dayon mga katao, mo ni likod atong card, mga katao. Nay daily prayer. O ato ning iampo kada adlaw, mga katao.
O Mama Mary of Lindogon, Lady of Rosary and Evangelization, you whom we love more than any woman, accept our daily sacrifices and offerings according to the will of God and for the forgiveness of sins. Guide our life as mirror of a good Christian servant. Aid us, dear Lady, with your loving strength. Vanish any sinful inclinations, desires that ruined our souls. O Holy Mother, may your memorable and mysterious shedding of tears on those barren hills purify the wickedness and miseries of our lives while waiting for the momentous response of your mercy from what we ask from you. Use us as an instrument of peace, love and unity for our family and county, our church, neighbors and enemies. Be our intercessor in the hour of our death, comma, pray for us. Amen.